Ato, miswa.
Ayan, kukuha tayo ng ating panindang miswa. Ubusin natin yung ating miswa.
Oh. Ubusin natin itong miswa.
At hindi na nabibinta. <laughs> Kailangan ng ubusin at iluto. Mm, ubos na.
At itlog.
Kuha tayo ng itlog. Uh, limang piraso. Pero nag-additional pa ako ng isa. Kaya nabasag yung isa.
Basag.
Kailangan ng buo. Mm.
Lima.
Na-mix yung ano, dilaw niya. So, hindi na siya buo. Malugi na yung isa. <laughs> Kailangan kumuha pa. So, anim. Isang durog, limang buo. Ayan guys, ginisa na natin yung ating man, uh, bawang sibuyas.
Ewan ko, anong probinsya yun?
Yan lang ang ating uh, lamas. Ah, Bisaya kaayo bay.
Ang gulo.
<laughs> Lamas.
Ang gulo niyo.
Sibuyas at bawang, napakasimple ang recipe ni Lisa. Ayan ah, oh. Palikot-likot no, dahil nahawakan ko lang ang cellphone. I-mix-mix hanggang masunog na. Oh. Masunog na ang ating <laughs> bawang. Ayan, likot-likot. Ang likot-likot ng ating kamay. Tumatabingi <laughs> habang naglalagay tayo ng tubig. Ayan, lagyan natin yung magic sarap para ang ating pangpalasa, magic sarap at asin lamang. Wala na tayong ibang nilagay dyan. Wala na nga ba? Ay, ayan na. Lagay natin ang ating itlog. Ayan, hirap. Dahil isang kamay lang ating ginamit. Huwag mag-alala at maghanap tayo ng idea kung paano natin yan ipananatili.
Nakalat.
<laughs> Ang stand ko kasi nakatago na. Ayan, nanatili na siya. Pero takot ako, no? Kasi sa unahan lang siya nakatayo. Mm, mahirap pag uminit ang cellphone mo, sabog tayo dyan. So, saglit lang naman yan dahil naglagay lang ako ng itlog. Ilang peraso lang naman. Kaya kampante lang tayo. Hindi naman siya siguro abutan ng init. <laughs> Diba? Kasi nasa kalan, diba? Masama yan. Mm, alam, pero ginawa. Ayan na tayo. Tapos na. Ayan, napakita ko na sa inyo lahat ng naganap na ilagay. Ah, diba? Kumulo ang miswa naman ang ating ilagay. Madami-daming miswa kay super lapot. Halos wala na sabaw ang nangyayari dyan.
Damihan natin ang miswa.
Dahil sisip-sipin niya yan.
Uy, may butas.
Kalahati yan, kalderong sabaw. <laughs> Kalahating kaldero.
Yeah, may lumabas.
Di marami kasi miswa. Siguro mga sampung balot yan nilagay kong ganyan, lima-lima. Inubos ko na kasi parang di na siya Maganda. Sayang pag di mo pakinabangan, masisira lang yan. Kaya hanggat pwede pa, pakinabangan. Huwag lang maitapon.
Mm.
O, yan ang ulam ng mga tao dito sa tanghalian.
Ating miswa.
Ako pa lang ang kumain. <laughs> Ayan o, may itlog tayo. Ganyan dapat. Kaya lang yung, iba, yung isa kasi dyan nadurog. Ayan, kung napapansin nyo, maraming na dilaw-dilaw nadurog siya guys.
Mm.
Kaya